Naku, Nay, ba't mo ginawa yan? May isa tayong kapitbahay na aksidenteng nahulog sa duyan. Nanay ito nung isang kaibigan natin. Ayon kay nanay, tumama daw yung kamay niya nung nahulog siya. Pero hindi niya na matandaan kung saan ito tumama. Sobrang sakit at pakiramdam daw niya parang umikli yung kamay. So ang ginawa niya, pinahila niya ito. At dahil sa nagsisimula na ngang mamaga, nagpatawag pa ng hilot. Napuntahan naman natin si nanay nung nalaman natin na ganun yung nangyari. So, nabigyan natin siya ng instruction, nilagyan natin ng splint, nilagyan ng improvised bandage, at nilagyan ng yelo yung parte na kung saan nagkaroon ng injury. Ito yung parte na nagkaroon ng problema. So, nagsisimula ng mamaga, kaya binigyan na rin natin siya ng instruction na huwag gagalawin at yeluhan lang. Hapon nangyari yung insidente. So, medyo gabi na nung napuntahan natin siya. So, okay na naman si nanay nung iniwan natin matapos natin mabisita. Kaya lang, kinaumagahan, sobrang sakit daw nung kanyang kamay. Kaya ang ginawa ni nanay, tinanggal yung benda at tinanggal yung splint. Nagpakuha ng tuba-tuba at pinainitan at tinapal ulit kung saan doon namamaga, yung kung nasaan yung pamamaga. Kita ulit natin si nanay the following day after no incident. Medyo hapon na. Nakatanggal na yung benda na in-improvise natin, pati yung splint. Tapos, may mga nakatapal. So, ngayon ay tsura na ng kamay niya sobrang maga. Pero from yung sa nakikita natin, visual or ocular inspection, parang may bale or parang nalihis yung parte dito. So, dahil sobrang sakit na sakit si nanay, at nasa seventy plus na, may diabetes at meron na ring hypertension. So, we decided na dalhin na siya sa ospital. Sa ospital, in-x-ray siya at doon nga nalaman na meron ngang bale yung kanyang kamay. At hindi lang nabale, kundi meron pang lihis. Niresetahan si nanay ng doktor ng pain reliever at para sa pamamaga. At binilinan din na maglagay ng splint at maglagay ng bandage, huwag gagalawin. Yun muna yung binigay sa kanyang management. Since linggo nung nadala si nanay, so babalik na lang siya ulit for consultation para sa susunod na mga araw. Hindi na pwedeng operahan daw si nanay dahil sa may osteoporosis. Bakit ko po nakwento ang insidente ni nanay? Kasi marami dyan ang makakarelate. Bakit kamo? Marami kasi dyan na kapag ka na-aksidente, ang gagawin, pahihilot, Pahihila, lalagyan ng mainit, so lalong namamaga, lalong masakit. So ang tama pong gawin dyan is huwag munang galawin, gumawa ng splint, kahit karton lang, ilagay nyo lang dito, tapos talian ng bandage. Ang importante lang, huwag gumalaw yung parte. Kasi baka mamaya, katulad nung nangyari sa kanya, hindi naman pala ganun grabe. Kaya lang siguro yung pagkakahila or pagkakagalaw, doon grumabe yung injury. So sana ha, may napulot kayo sa kwentong yon. Kasi alam ko na marami sa inyo na madalas ganun ang ginagawa. Yelo lang at immobilization. Pansamantala hanggat di pa kayo nag-check up ng doktor. Okay?